For this video idol, karon idol kay alas dose naman idol, relax naman idol, ug akong amigo idol, nagsayaw-sayaw naman pud idol. Ah, kita mo na idol. Safety officer na idol. Gikan naggawas idol. Safety officer na idol sa barko idol. So karon idol, naa na pud siya idol sa construction idol. Ang akong amigo idol.
Wow.
Ah, kita mo na idol, yung safety officer na siya idol. Ah, kita mo na idol na nag na nagrilyo siya idol.
Sana all.
Ah, ana ra mga tirada idol. Basic ra ka na idol. Wow. Hangaan nyo mga idol. Ang Batang Negros T V idol.
A few moments later.
Kita mo na idol ang akong amigo idol. Ah, basic ra kay na idol. Ang Batang Negros T V na idol. Nagtirada idol. Ana ra mga tirada idol sa Batang Negros T V idol. Ah, hangaan nyo mga idol. So diha ra nyo makita idol sa Batang Negros T V idol. Ah, thank you so much sa inyo mga idol. Oh, muna akong mga amigo idol. Ang akong mga amigo idol oh. Ah, kita mo na idol akong amigo idol. Ah, so ano ra mga tirada idol. Akong amigo idol. Ah, uban idol oh, nag relax ba idol. Eh, wa pa may duty idol. Ah, kita mo na idol. Ug karon idol kay alas singko naman idol. Pauli na mi idol. Ah, kita mo na idol. Ug kani idol, busana na po ni idol oh. Kani slab ni idol. Ah, busana ni idol. Ah, nay kana idol, muna ang table idol. Table sa slab idol. Ang nga nyo mga construction worker idol. Batang Negros T V. So ana ra mga tirada idol sa Batang Negros T V idol. Basic ra kay na idol. Ah, kana idol. Kanang kuan idol, muna ang almak idol. Para service na idol o magtrabaho idol. Ah, kita mo na idol. So diha ra nyo makita idol sa Batang Negros T V idol. Ah, hangaan nyo mga idol ang mga construction worker idol. Batang Negros T V, basta karpintero marunong magpabarog ng building idol. So thank you so much sa inyo mga idol. Sa manood sa kong video, mag-like, mag-share. So thank you so much po sa inyo idol. Paki-click na po idol ang notification bell para updated ka sa sunod kong video idol. Thank you so much po sa inyo mga idol. Please like and subscribe po mga idol. Ah, kita na idol. Ako mga kauban idol.
Uh, thank you so much sa inyo mga idol. Kana idol, muna ang engineer idol. Uh, kita mo idol, may engineer idol. Uh, thank you so much sa inyo mga idol. Thank you.